Magandang gabi mga idol. Ayan, so naglimlim na yung ating golden, mga golden line natin. And so ito na. Dalawang golden line na natin mga areko, areko. Tapang talagang walang ya. So yan mga idol. Yan na yung golden natin. So ito idol, naglimlim na rin. Yan. Yan ang tatay nila mga idol kamananap. Yung uh, golden uh, line natin. Yan, so naglimlim na yung kanyang mga hens. So far mga idol, ayos. Ayos. Yan na. So meron silang tag eight eggs mga idol kamananap, ano. So goods na goods na yung mga idol kamananap. Yes. Idol kamananap, ito naman. Ayan. So nag-start na mga idol na mangitlog. Yung pinaka una nat yung pinaka original natin na P B L T. No, nag-start na siya mangitlog. Ayan. So backbreed mga idol, dito ko na dito ko na siya binreed mga idol sa talisay natin. Pina-continue natin sa talisay kasi yung uh, parrot beak natin na pula, yung kapatid nito mga idol kamananap, yung pulang yan, eh na-damage yung tuka. Dahil nga noong nakaraan, di ba nagpang-abot sila, so mahirap naman mga idol na mas lalong ma-damage, no? At saka medyo aggressive mga idol, so namamalo din siya ng hen. Parang hindi pa siya sanay na may hen, so ito na muna ang ginamit natin. Ito kasi very gentle, no? At sobrang gentle niya mga idol sa kanyang ano, sa kanyang uh, mga inahin. Kaya siya yung napili natin na to continue the P B L T breeding. Yan, so andyan siya sa taas mga idol kamananap. At least so far sa ngayon mga idol, oh, nakaapat na. And then yung kapatid niya, yan, yung isa na yan is nag-start na rin mag-lay ng eggs. So, uh, I mean, uh, not mag-lay mag-eggs mga idol, kundi mag, uh, magdapa or magpakasta naman. So, ayos. Sir, good afternoon. Ito na yung uh, uh, pangalawang batch na limang pirasong binili mo, sir. Ayan. Ayan, ito. Ayan sila. Ito. Ayan, ito. So, okay to. Walang problema ito, sir. Yan, ito. Tapos dito, yung dalawa dito, sir. Uh, walang problema. Wala mga problema yan. Walang mga sipon. So, healthy yan. Ito, walang problema. Yung mga nabili mo, walang problema. Yung dalawa dyan. Yan. Tapos ito, yan. So, ito yung addition, uh, unang lima na nabili mo, sir. So, no problem tayo dito. Healthy healthy itong limang pirasong to. So, no problem, no problem tayo dito. Malaki na talaga nila. So, ayan. Tapos, sir, isa naman, ito naman yung isang Brazilian plucker natin. Yan. Ito naman yung isa. So, ito.
Dito, dito. Yan. Ito para klaro. Yan. So ito. Ito yung isa. Yung four months old ang meron, may sipon. So ito, walang problema to. Wala, walang problema. So okay okay to, healthy healthy to. Ito yung isa sa mga Brazilian Plucker yan. So ito. Yan. Yan. So ito. So kadepende sa iyo, sir, yung ano, yung Brazilian Plucker na four months old. Depende sa iyo kung itutuloy pa natin yon na ipadala sa iyo. Nakadepende sa iyo, sir idol. Thank you. Message ka lang kung ituloy pa rin isama yon. Ikaw ang bahala. Yan. Thank you.